June 14, 2025, naglunsad ang Iran ng sunod-sunod na missile strike laban sa Israel. Ayon sa mga opisyal na ulat, ito ay bilang ganti sa isang airstrike ng Israel sa loob ng teritoryo ng Iran ilang araw ang nakalipas. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga detalyeng lumabas sa mga ulat ng media. Tatalakayin din natin ang naging ganti ng magkabilang panig at kung bakit binabantayan ito ngayon ng buong mundo. Madaling araw ng Hunyo 14, nagpakawala ang Iran ng serye ng ballistic at cruise missiles patungong Israel. Ayon sa mga opisyal na ulat mula sa Iranian media at kinumpirma rin ng international press, ang pag-ataking ito ay bilang direktang ganti sa Israeli airstrike na tumama sa isang research facility sa lungsod ng Isfahan, Iran. Ang missile launch ay nangyari bandang alas 2 ng madaling araw at umabot sa iba't ibang bahagi ng teritoryo ng Israel, partikular sa mga lugar na may presensyang militar. Ayon sa mga source mula sa loob ng Iran, ang Islamic Revolutionary Guard Corps ang nagsagawa ng operasyon at sinabing ito raw ay isang lehitimong hakbang ng depensa laban sa umano'y agresyon ng Israel. Sa panig naman ng Israel, agad na nagpalipad ng mga interceptor missile ang Iron Dome Defense System. At ayon sa kanilang military spokesperson, marami sa mga missile ng Iran ang naharang bago pa tumama sa mga target. Gayunpaman, kinumpirma rin ng Israel na may ilang missile na tumama sa lupa, partikular sa mga lugar malapit sa Tel Aviv at Beersheba, at nagdulot ng pinsala sa ilang gusali. Ang mahalagang punto rito, ito ang isa sa pinakadirektang pag-atake mula sa Iran patungong Israel sa mga nagdaang taon. Hindi ito isinagawa sa pamamagitan ng proxy groups tulad ng Hezbollah o Houthi, kundi mismong mula sa Iranian territory gamit ang sariling missile system ng bansa. Matapos ang missile strike mula sa Iran, agad na nagpalabas ng pahayag ang IDF at sinabing nasa full alert ang kanilang buong military infrastructure. Mabilis na na-activate ang kanilang national defense protocols, kabilang na ang pagdideklara ng heightened readiness sa mga airbase, command centers, at missile defense batteries sa buong bansa. Ayon sa IDF, habang ongoing ang pag-atake, inatasan ang mga sibilyan sa mga apektadong lugar na pumasok sa mga bomb shelter at sundin ang emergency alert system ng bansa. Ang kanilang alert app na konektado sa early warning radar systems ay nagpaabot ng babala ilang minuto bago ang impact ng ilan sa mga missile. Pagkatapos ng initial defense response, naglabas ng opisyal na pahayag ang Israeli government. Ayon kay Prime Minister Benjamin Netanyahu, ang ginawang missile strike ng Iran ay isang seryosong paglabag sa pambansang seguridad ng Israel.
At iginiit niya na may karapatan ng Israel na gumanti para protektahan ang kanilang mamamayan at teritoryo. Wala pang kumpirmadong military counterstrike mula sa panig ng Israel sa mga oras na ito. Ngunit binanggit ng mga opisyal na lahat ng military options ay nakahain at ang kanilang mga alyado, partikular na ang Estados Unidos, ay naabisuhan na sa mga developments. Samantala, sa loob ng bansa, pansamantalang itinigil ang klase at ilang pampublikong aktibidad sa mga lugar malapit sa southern at central Israel. Nakataas ang alerto sa mga ospital, first responders at rescue units sakaling may kasunod pang pag-atake. Ang tono ng gobyerno ng Israel ay malinaw. Hindi nila palalampasin ang ginawang hakbang ng Iran at pinag-aaralan nila ang susunod na hakbang ng may konsiderasyon sa regional stability. Pero hindi isinasantabi ang posibilidad ng mas matinding military response. Ang pinakamahalagang punto sa kasalukuyang sitwasyon ay ito. Pumasok na sa bagong yugto ang alitan ng Iran at Israel. Mula sa indirect conflict gamit ang proxy groups, ngayon ay mismong mga state actors na ang direktang gumagalaw. At ito ay may seryosong implikasyon. Ano ang mga implikasyon na ito? Una, ang direktang missile attack mula sa Iran ay isang pag-shift sa taktika. Sa mga nakaraang taon, mas pinipili ng Iran na gumamit ng mga kaalyadong grupo para iparating ang mensahe nila sa Israel. Pero sa pagkakataong ito, hindi na ito idinaan sa proxy. Ang mismong militar ng Iran ang gumalaw. Ibig sabihin, handa silang sumagot sa isang level na dati ay iniiwasan. Ikalawa, ang ganitong klaseng escalation ay nagpapataas ng panganib ng mas malawak na regional conflict. Kapag tuluyang gumanti ang Israel at tumama ito sa loob mismo ng Iran, posibleng madamay ang iba pang bansa sa rehiyon, gaya ng Lebanon, Syria, Iraq o kahit ang mga military base ng US sa gitnang silangan. Ibig sabihin, kahit isang miscalculation lang, maaaring mag-trigger ng chain reaction na lalawak pa ang sakop ng labanan. Ikatlo, may epekto ito sa international diplomacy at ekonomiya. Ang tensyon sa pagitan ng Iran at Israel ay hindi lang lokal na issue. May implikasyon ito sa global oil prices, trade routes sa Middle East, at maging sa mga negosasyon sa nuclear deal ng Iran na patuloy pa ring sinusubaybayan ng mga bansang gaya ng US, European Union at China. Kung magpapatuloy ang gantihan, maaaring bumalik sa negotiating table ang mga bansa, pero sa ilalim ng matinding pressure at banta ng tuluyang giyera. At mas mahirap na ang pag-abot sa diplomatikong solusyon kapag pareho ng may nasaktang panig. Sa kabuuan, ang kaganapang ito ay hindi lang simpleng retaliation. Isa itong senyales na mas lumalalim ang hidwaan. At kung hindi maagapan, posibleng mauwi sa open conflict na aabot pa sa labas ng rehiyon.
Kaya't habang patuloy ang mga leader sa pagpapasya kung ano ang susunod na hakbang, nakatutok ang buong mundo sa bawat galaw, sa bawat pahayag at sa bawat missile na maaaring muling lumipad sa himpapawid. Alam ko ang nasa isip nyo ngayon. May posibilidad ba ng mas malawak na giyera? Ang sagot ay, oo, may posibilidad. Pero hindi pa ito sigurado. Bakit? Ang kasalukuyang sitwasyon ay nasa tinatawag ng mga eksperto na danger zone, isang estado kung saan sapat na ang tensyon, galit at armas upang magkaroon ng tuluyang labanan. Ngunit may natitira pang space para sa diplomatikong pag-atras. Ano ang nagpapataas ng panganib? Una, pareho lang ang dalawa. Ang parehong panig, ang Iran at Israel, ay may high alert posture ngayon. Nakadeploy ang kanilang military assets at pareho silang nagsabing handa silang lumaban kung kakailanganin. Sa ganitong kondisyon, kahit maliit na insidente o pagkakaintindi ay pwedeng magdulot ng panibagong rounds ng opensiba. Halimbawa, kung may drone o missile na hindi sinasadyang tumama sa sensitibong lokasyon, pwede itong ituring bilang declaration of war. Pangalawa, may mga external actors na nakamasid sa sitwasyon. Ang US ay kaalyado ng Israel, habang ang Iran naman ay may relasyon sa Russia at China. Kung hindi magiging maingat ang mga bansang ito, posibleng madamay ang mga major powers sa isang proxy conflict o direct confrontation, lalo na kung may kasamang paglabag sa teritoryo, sa dagat o sa himpapawid. Pero bakit hindi pa ito sumasabog ngayon? Ang dahilan ay simple. Wala pa sa interes ng mga pangunahing bansa ang isang full-scale war. Ang Israel ay may sariling domestic pressures at ayaw rin ng prolonged conflict. Ang Iran, sa kabila ng kanilang galit, ay alam din ang magiging bigat ng direct war sa kanilang ekonomiya at seguridad. At ang international community, lalo na ang mga bansang may interes sa oil supply at regional stability, ay aktibong nananawagan ng pagpigil sa eskalasyon. Sa madaling salita, hindi pa tayo naroon sa full-scale regional war. Pero nasa gilid na tayo ng bangin. Isang maling hakbang lang ng alinmang panig at pwedeng mabura ang natitirang tsansa ng diplomatikong resolusyon. Kung sa tingin mo ay mahalaga ang ganitong uri ng analysis, walang bias, walang fake news, at laging nakabase sa facts, i-like mo ang video na ito, mag-subscribe ka na, at i-hit ang notification bell para mauna kang makaalam kapag may panibagong development. Magkita tayo sa susunod na analysis. Ingat at manatiling mapagmatyag.